Good morning, good morning, good morning people! Ngayong araw po na ito ay uh, ang i-share ko naman po sa inyo yung production ng luya. Uh, alam naman po natin na sa ngayon ay napakataas ng presyo ng luya. Kaya naman po naisipan ko na ibahagi ito at para uh, mabigyan din kayo ng idea kung ano ba yung oportunidad na meron sa luya. So i-discuss ko po natin paano po ba ako nagsimulang magtanim ng luya. At uh, ano na yung uh, narating ko sa pagtatanim ng luya since noong two thousand twenty-one. So number two naman po, ang pag-uusapan natin ay ang uh, uh, pros and cons, yung po mga disadvantages at advantages ng pagtatanim ng luya. At number three ay ang um, pag-uusapan naman po natin ay ang ano, ang uh, procedure o ginagawa namin step by step na pamamaraan sa pagtatanim ng luya mula po nung sa land preparation hanggang lumaki ang luya at hanggang ma-harvest. Ngayon ay tatalakayin po natin paano po ba ako nag-umpisa sa pagtatanim ng luya at ano na ba yung na-achieve ko o na-accomplish ko bilang isang magtatanim ng luya. So nag-start po ako magtanim ng luya four years ago. So ang intention ko po talaga na magtanim lang ako ng luya for personal consumption. Kasi noong time po na yon, nag-umpisa uh, pa lang po kami mag-explore sa farming. So bagito ika nga. So tinatawag ko nga po sa sarili ko noon na ako ay isang uh, preschooler. Uh, yung first year po ng pagtatanim kasi ang tinanim ko po ay walong uh, piraso lang ng luya. At natutunan ko po yun doon sa YouTube na napanood ko na itinanim sa sako. So ginaya ko lamang po yun, nagtanim po ako sa sako uh, gamit po ang organic na, na, ano, na pataba o fertilizer. Yun po yung mga compost. So after yun nga po, itinanim ko po siya ng, ano, ng March. At nung nagtagulan po, siya lamang po siya tumubo ng mga around May na po. At after three months, nakita ko na po yung mabilis na development ng luya. Kaya po nung after three months, eh, nag-uumpisa na po kaming kumuha ng luya doon sa itinanim namin. So na pinakikinabangan na, na po agad namin. Ngayon, tuloy-tuloy po yon hanggang Uh, mamulaklak, uh, kasi po na ang luya, uh, isang indikasyon po yan na dumadami yung bunga at nagmamature na ay yung pong pumubulaklak siya. So by ano po, by February uh, or March, March nga po pa kung hindi ako nagkakamali, ay hinarvest ko na po yung luya. At doon po sa walong luya na itinanim ko, eh nag-a-average po ng uh, more than one kilo. Umabot po yan lahat ng mga ten kilos yung na-harvest ko. At doon po sa ano, sampung kilo na yon ay two kilo po yung mga ano, iniwanan ko uh, for personal uh, na gamit. At yung walong piraso na yon o walong kilo na yon ay uh, itinanim ko po doon sa second year na po yon. So ang ginawa ko naman po, dahil marami naman po kaming sako ng simento, ay uh, yun po ang ginamit ko at itinanim ko po doon sa mas malaking area na na maraming ano, compost. Yung pong tinaniman ko yung uh, eh katapat po yun ng poultry. Eh marami po sila naka uh, tambak doon sa area namin ng mga na-compost na ano na rice hull na may kahalo pong uh, ano ng ano fertilizer po, uh, manure po ng manok. So yun po yung ginamit kong medium sa pagtatanim at uh, slope po siya, kaya po ginamitan ko rin ng sako. Isa po yung para maiwasan po yung soil erosion at uh, hindi maanod yung mga luya kasi malambot nga po yung lupa dahil uh, organic. So yun. At ang ginawa ko din po doon ay nagtanim na rin ako ng pipino at saka po ano, ininter ko po yung pipino at saka sili. So sa kabutihang palad naman po, naka-harvest din naman po ako ng ng ano ron, ng uh, pipino at saka sili. Ngayon, uh, ang hindi lamang po magandang nangyari doon sa tinanim ko na eight kilos na na around mga more than two hundred na ano po yun, na puno. Eh, napabayaan ko kasi nag, nag-concentrate po kami sa pag-aalaga ng, ng mga hayop dito sa tabi ng bahay namin. At saka at that time po, na maulan. So, mahirap pumunta doon sa area. Eh, napabayaan ko. Ang nangyari po, kumapal na yung damo, natabunan ng damo. Ngayon, pagdating nga po ulit ng ano ng March, kasi nga po yun, uh, tag, ano na, tag-init na. Yung mga damo ay unti-unti na po silang natutuyo. At nung puntahan nga po, puntahan ko po yung tinanim naming luya, ang laking gulat ko po dahil nag-survive.
So buhay po po sila. At uh, yun, uh, hinarvest po namin at naka-harvest po ako ng uh, nasa one hundred kilos ang na-harvest ko. Doon sa one hundred kilos po, yun naman po yung naging binhi ko doon sa third year. But uh, kaya po ano, lalo lumakas ang loob ko na magtanim ng luya dahil nga po doon sa sitwasyon na uh, kaya po pala mag-survive ng luya kahit na madamo, uh, hindi masyadong asikasuhin. Matibay po sila sa mga sakit at insekto. So, ang nag-average po nun ay halos kalahating kilo lamang yung na-harvest ko nun, despite na nagkaroon ng makamal na damo. So, pagkatapos po noon, nung pagtatanim ko, nandun na po ako sa third year ng pagtatanim, ay ito na po yon. Nagtanim po kasi kami ng ano ng uh, ng uh, dragon fruit.
Oh.
So, ang iniisip ko po ay uh, hindi pa naman mag-harvest ang dragon fruit. So, ang kinonsidera ko po yung luya para doon sa ano, pag uh, multi-cropping system na ginagamit namin doon sa pagtatanim. So, doon sa in-between po ng mga ano, ng mga poste ng dragon fruit, eh nagtanim po ako, yung po yung eighty kilos naman na total na nasa more than two thousand na ano po yun, na seedling o mga pananim. Planting materials ang nailagay ko doon sa area na tinaniman ko ng dragon fruit. At the same time po ay uh, yun, may tanim din po ako doon iba pang mga halaman, yung mga talong, okra at saka iba pa. Uh, siningit ko po yung luya kasi ang, ang intention ko nga po ay uh, uh, yun, aside from do sa personal consumption, ay for commercial scale na. Habang naghihintay kami ng ano ng paglago noong dragon fruit, eh meron na rin pong in, income na nakukuha sa uh, sa pagtatanim sa ilalim noong pong mga puno ng uh, dragon fruit. At after ano nga po, after five months mula nang itanim, tinanim namin yun kasi by July na po na itanim yung luya. Pero by uh, pagdating po ng November, nakita ko po na ano, meron na silang bulaklak. So nag-try na po ako mag-harvest at uh, maganda naman po ang naging resulta kasi more than one and a half kilos select. Pinipili ko lang po kasi yung mga na-harvest ko at that time. So may mga one and a half kilos, two kilos po ang na-harvest kong luya na ibinebenta ko naman po sa palengke. Kasi po pag uh, uh, kailangan ko ng pera, pampasahod sa tao, panggastos yung iba, eh nag-harvest po ako ng luya.
So doon po sa two thousand na luya na itinanim ko, nag-average po siya ng one kilo ang na-harvest ko. At uh, nag-start nga po ako noong ano, noong November ng pag-harvest ng luya. Pagdating naman po ng February, bumagsak po ang presyo. Kaya nung na-harvest ko pong luya, eh hindi ko po ibinenta kasi mura. Ang ginawa ko po, uh, itinanim ko po yung luya na yon noong March. So ang ginawa ko, malalaking piraso ng luya itinanim ko. Uh, kasi sayang naman po. At yun naman po, ay tumubo nitong May. At uh, yung po mga mother, mother plant nila, hinarvest ko din po at naibenta ko pa rin. So pinagkaperahan ko pa rin po yun. Sa mataas na presyo na po. Kasi nung time ng mga November, nabebenta ko po ng sixty, seventy per kilo. Pero in pagdating po ng May, ang taas na po ng presyo. Yung last na benta ko po ay umabot ng one hundred thirty pesos per kilo. So kaya lalo po ako na-inspire na magtanim ng luya. Sa ngayon po, sa kasalukuyan ay ang tanim ko po ay six thousand na ano na luya. Kasi two thousand do sa ano, do sa original na tinanim ko, plus ginamit ko pong puhunan yung uh, nabenta ko sa luya sa pag uh, ano, pag-open ng bagong ano farm. So meron po akong additional na taniman na ang naitanim ko doon ay four thousand na luya plus meron pa po akong naitanim ding talong. So nag-expand po ako dahil po sa luya. Ngayon mga kasaka, pag-usapan naman po natin ang uh, pros and cons sa pagtatanim ng luya. So unahin po natin yung pros. Uh, number one po ay in demand ang luya dahil marami po siyang gamit sa bahay. Uh, gaya po ng mga tinola, paksiw, uh, kilawin at marami pang iba, at ginagamit din po as tea. So yun po yun. Kaya mataas po ang demand ng luya. Number two, uh, madali po siyang alagaan dahil uh, resistance din po sila sa mga sakit at saka peste. At uh, pagdating naman po sa fertilization, hindi naman po niya kailangan ng maraming pataba. Nung magtanim po ako, once lang po akong nagpataba, uh, pero naging maayos naman po ang harvest. No, ngayon, kung sa tingin nyo ay uh, hindi maganda lupa sa inyo, ay magdagdag na lamang po kayo ng fertilizer. Depende po yun sa magiging uh, assessment ninyo sa inyong tanim.
Uh, number three, ang um, drought resistance po ang luya. Kasi po kahit tag-init, nagsusurvive po ang luya. Kaparehas lang po yan ng mga kasaba, mga root crops na hindi po kinakailangan diligin pero nabubuhay pa rin. Uh, number four, uh, mataas po ang shelf life. Matagal po ang shelf life ng luya. Di po yan kaparehas ng mga leafy vegetable na two to three days, wala na po, sira na po. So, lugi ka na pag hindi mo agad na ibenta, na i-dispose. At ang mga solanaceous plant, katulad po ng talong, kamatis, ay mga up to one week, sira na rin po yan. At kung yung mga cucurbits naman po, tumatagal ng ano, uh, mga two weeks, katulad po ng mga, mga upo, mga pipino, kalabasa. Pero ang luya po ay exceptional kasi nga po, uh, months po, buwan po bago siya ma-dehydrate, matuyo. So, napakatagal po ng panahon na pwede nyong i-hold yung luya nyo. Especially po kung yan ay nasa lupa, hindi po siya nagde-deteriorate, eh, hindi po nababago yung quality niya. Lalo na kung ang tinaniman ninyo ay clay, dahil po yung clay ay mataas ang water retention capacity. So nagmo-moist po yon kapag yung moist, nagmo-moist pa po ang lupa ng clay kahit hindi po siya nadidilig. So number five ay uh, maganda yung presyo. Pinaka-importante sa lahat. So ibig sabihin, pag marami po kayo ng tanim ng luya, malaki ang posibleng kitain ninyo. Kagaya ko po uh, na nagtanim po ako ngayon ng six thousand four hundred kilos. So malaki po ang posibilidad na kumita ako ng maganda next year na magagamit ko rin po na pag-expand, uh, pag-open ng bagong ano, taniman. Kasi po ang plano ko po by next year ay dahil pang fifth year ng pagtatanim ko ay times five na ang tanim ko ngayon. So more or less mga one hectare po ang tataniman ko na luya or thirty-two thousand na planting materials. Dahil meron na po akong puhunan, dahil hindi na ako bibili ng seedlings at yung kikitain ko po doon sa mapagbentahan ay gagamitin ko sa land prep at saka doon po sa mga uh, preparasyon ng pagtatanim. Ang pag-usapan naman po natin ay ang cons o disadvantage sa pagtatanim ng luya. Unang-una mga kasaka, ang uh, luya ay lumalaki uh, six to twelve months. Meaning, bago po nyo ma-recover ang inyong pera, ay aabutin na matagal. So, kaya lamang naman po ako nag-harvest ng maagal na sa luya ay dahil mataas po ang demand pagdating ng December. Usually po kasi uh, nagtatanim ako ng June, so nakaka-harvest na po ako ng December, uh, November, December. Eh, mataas po ang demand nila. Kaya kahit po hindi pa matured yung luya, luya eh pwede na po siya ma-harvest. Ikalawa po na disadvantage niya ay uh, hindi po siya pwede sa low-lying area. Doon po sa mga areas na binabaha ay eh, hindi po siya pwedeng itanim dahil mga kasaka, alam naman po natin ng mga root crops ay nabubulok kapag nababad sa tubig. Sa mga kasaka, uh, isa po sa pinaka-importante sa pagtatanim ng luya ay yung land preparation. So paano po ba ginagawa namin sa land preparation? Unang-una po, ipinaararo namin ito, lugar na yan. So pinararo po namin ng dalawang beses. Pero bago namin inararo, syempre nilinisan po muna yan, tinabasan ng damo. After po nun, ayan, nag-araro na po. Yung unang araro, eh binungkal lang para maging ano po, uh, maging buwagag yung lupa. Tapos doon sa ikalawa pong pag-araro, hinaluan na, na uh, hinaluan namin po naman ng uh, compost fertilizer para naka-incorporate na po yung pataba doon sa lupa. So ang sumunod po naming step ay gumawa po kami ng plat kagaya po nito. So binubungkal lamang po namin ganyan yan. Iniipon yung lupa, yan. Gaya po niyan. Tapos, yan. Ganyan po mangyayari. Uh, for demo purposes lamang po ito. Para lang makita nyo kung ano ginagawa namin. Yung lupa nandito, saka yung lupa dyan, iniakyat dito. Para magkaroon po ng plat. So sa amin po, importante yan dahil uh, dapat naka-raise yung bed uh, para hindi po mababad ng tubig ang luya. Kasi po pag nababad ng tubig ang luya, eh mabubulok po yung laman. Kaya po siguro yung iba nabubulukan ng laman dahil yun nga, uh, hindi naka-raise yung bed. So sa experience ko po sa pagtatanim ko ng tatlong taon ng luya, eh hindi naman po ako naka-experience na mabulukan ng luya. Kahit hindi po siya na-harvest, agad-agad, eh ano po, maganda pa rin po yung luya. Walang bulok ay makikita. Uh, mga kasaka, ganito naman po kami magtatanim ng luya. So ayan po, uh, gumagawa po kami ng linya. Ayan. Ito po ay for ano lang, presentation kasi may tanim na ito. Papakita ko lamang paano namin ginagawa.
Ayan. Kasi dalawa pong, dalawang ano yan. Ayan po yung ano, seedling. So ganyan lamang po. So mga one to two inches po lalim. Ayan. So one foot po, isang pie ang distance. Ayan. For video presentation lamang po ito. Dahil may mga tanim na talaga ito. Para lang makita ninyo. So ayan po yan. Tapos, tatabunan lamang po ng lupa yan. Ayan. Mga ano po, mga two inches lamang po lalim. Hindi po pag lumaki na yan, eh tatabunan po din ulit. Ayan. So ang ginagawa po kasi namin, dalawa. So dito sa kabila, ganun uli. So ayan po yon. Ganyan po ang ginagawa namin. Kaya mapapansin nyo, ito yan o. Oh. Ito na po yun. Ganyan po mangyayari pag uh, lumaki na sila. Sa pag-maintain naman po ng ating luya, sa pag-alaga naman po, ganito ang ginagawa namin. Ito po kasi pag uh, ano, mga one or two months, magkakaroon na po siya ng maraming damo. So ang ginagawa namin po, nililinisan namin. After two, ano, uh, uh, malinisan, lalagyan po namin siya ng uh, ano po, ng uh, organic fertilizer. So diyan po sa gitna, ilalagay lang namin yung mga organic fertilizer. And then yun po, tatabunan na po ulit ng ganito. Ayan. Ganyan lang po ginagawa namin yan. Yan.
Kasi po ang tubo ng luya ay pataas. Yung pong paglaki niya, hindi po palilalim, paitaas. Kaya pag nakikita po namin na uh, lumalaki na yung luya, lumulit, lumilitaw na yung laman, eh ganito po ginagawa namin, tinatabunan. Kaya po yan, may mga tabo na. Oh. Yan. Pero nililinis po muna. Dalawang beses lamang po kaming nagpe-fertilize o naglalagay ng ng ano ng organic fertilizer. Unang-una po yun dun sa basal application, sa basal application po doon sa unang ano pag-araro. At pangalawa po, pagka ganito ng stage, lalagay na po kami ng ano ng uh, pataba para may pagkain na po yung mga halaman. Ngayon, depende po sa nagiging ano uh, paglaki ng halaman, kung sa tingin ninyo ay kailangan pa niya ng fertilizer, kasi po magkakaiba ang klase ng lupa na tinataniman natin. So kayo na po ngayon ang mag-determine uh, kung dapat pang lagyan ng pataba. Kung nakita po ninyo na hindi pa malago yung halaman nyo, kukunti pa po yung ganitong usbong. Ito po kasi yon. Yan. Pakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan po. Ganyan po mangyayari niyan. Oh. Ayan. Lumulutang. Ayan, marami na po siyang usbong. Ito po kasi habang dumadami po yung ganito, yung rhizome na yan, lumalaki po yung laman. So, yan po, dapat objective natin sa pagtatanim, mapadami itong ganito, sanga, para lumaki yung laman, dumami. So, ayan po yan, oh, makita nyo may tabon. Kasi nga lumilitaw na yung laman. So, ipapakita ko lamang po sa inyo, ano po, anong pagkakaiba nung doon sa shaded, shaded na area at saka doon sa naka-expose sa sunlight. So ito po yung luya na hindi ko hinarvest. Tinira ko for personal consumption. Si Commander naglilinis na po nung uh, aming luyahan. Ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo paano kami uh, pumipili ng ano, pananim at saka paano kami nagpi-prepare.